Ni akong operasyon guys nga gipasirad-an sa gobyerno, no. Ah, sa akong pagdiscovery, ah, katugnaw in town diri ang among ah, gisinati mga ka-T H, pero abot sa panahon gipasirado lang sa gobyerno. Luoy kaayo, walay hustisya. Diin ah, uh, sapa ra man ta ni pero ipa-stop ta, no? Ano na siya mga ka-T H among uh, operasyon sa una nga gi- ipa-stop town. Ayan. Gibalot na lang trapal. So wala jud makuha nga akong target diya mga ka-T H. Tungod kay na viral man na siya. Wa hustisya mga ka-T H, no. Kita ang uh, nangita pero abot sa panahon kita ang dili ka benepisyo. So grabe. Grabe ang paghago namo diri pero uh, wala tay nakuha nga uh, assurance mga ka-T H. Mao na nga mag-operasyon ta. Hilom jud ta mga ka-T H para di mab- dili mabulabog.